Siya si Jessa, 22 anyos, tubong Baggao, Cagayan. Ipinanganak siyang mayroong facialcleft, kung saan may hiwa yung kanyang kabilaang pisngi mula bibig at bahagyang nakaangat ito sa kanyang muka. Isa sa kada 150,000 na tao lang sa buong mundo ang may ganitong kondisyon. Ayon sa espesyalista, may mga pag-aaral na nagsasabing nasa lahi ito. Pero mas malaking factor daw yung kapaligiran.
Number one is the environment. Likely there's a possibility of exposure to radiation or possibly infection habang nasa tiyan ang bata. Pwedeng may nainom na teratogens or gamot yung mother that would cause the defect. And likewise, there is a possibility of vitamin or folate deficiency as well as metabolic or hematologic disorders yung mananay habang pinagbubuntis yung pasyente.
Para kay Jessa, tanggap niya ang kalagayan. Pero ang mahirap daw ay yung pangunguti.